Wow!
For today's video mga idol, it's me again, Kuya Megs Vlog. Diring dapita mga idol, nagtak-ang di ay ta. Kay na di ay tay espesyal nga bisita. Kung wala pa mo nakaila sa atong espesyal nga bisita, siya di ay si Idol Rams Amac Pasi. Usa pud diay ni siya ka legit resbaker. Ug labaw sa tanan, kusog pod ni siya mo share sa ato ang mga video. Mauna kung ikaw, kung gusto ka nga naay mo share sa imong mga video, aw unsa pay gihulat, i-follow na si Idol Rams Amac Pasi. Ug diring dapita mga idol, naa pod ko ipaila sa inyo ha. Ulitaw pa ni siya, dili minyo, ug walay bisyo, labaw sa tanan, mahigugmaon pud ni siya. Tawgon lang diay nato siya sa pangalan nga nag-uluhan, G R Mituda. Uraray! Karong adlaw day mga idol, gusto jud nako i-welcome si Idol Rams Amac Pasi sa iyang naabot nga views two to three days, two point nine million views. So gusto jud nako ipaabot sa iya ha ang pinakalami espesyal nga congrats. Kung iya na pud diay gidala ang iyang espesyal nga gamit, ang D I Y na tripod. Binuhat ra diay ni sa kahoy og P V C. Ug imong nakita sa iyang gibuhat nga D I Y, mura jud siya og tinuod nga tripod. Ug diring dapita mga idol, wala gyud magdugay, murag naluto-luto, nagpula-pula na gyud ang hasang sa among gisugba kang Idol Rams Amac Pasi nga isda. Kay murag naluto naman, siyempre wala gyud kalimtan ni Idol Rams Amac Pasi ang pinakalami nga D I Y. Layo sa sakit apan layo pod sa igit. Uraray! <laughs> Pagkatibay nagpula-pula, nagbukal-bukal pa jud atong suwayan og tilaw. Wow! Yummy! Woo! Hey!
Pagkatibay, gusto ka mutilaw sa among tuba? Unsa pay gihulat, i-follow na si Idol Rams Amac Pasi naras babaw para makainom ka og tuba. Kini among tuba, layo sa sakit pero layo pod ni sa igit. Uraray! <laughs>
Ug diring dapita, gusto na pod nakong ipaila sa inyo ha, si Idol Mars Amac Pasi. Mao pod diay ni siya ang igsuon ni Idol Rams Amac Pasi. Ulitaw pa ni siya mga idol, dili minyo ug labaw sa tanan, mahigugmaon. Uraray! Ug sa tanan pud diay no nga nangita, walay bisyo ug labaw sa tanan, loyal. Naara kauban ra ni Kuya Megs Vlog.
Wow, na po ulitaw de, ulitaw. Wow.
Ug sa wala magdugay mga idol, pila ra may kinabuhi sa sinugbang isda, naluto na jud ug nagkuha na pud diay si Idol Rams Amac Pasi og dahon. Kay ang dahon diay mga idol, mao diay ang among plano nga among butangan sa among pagkaon nga kanon. Gawas nga dili gasto og hugason, labaw sa tanan, humot pod ni siya mga idol. Kung isa pod ka nga makarelate ingon ani, pwede mangayo na lang pud ta og like, comment, unya paki-share na lang pod idol. Salamat. Ug diring dapita mga idol, nag-slice na pud diay si Idol Rams Amac Pasi sa among sawsawan. Siyempre, dili jud pwede ug walay suka. Unsa pay gihulat, mangaon na ta. Salamat diay mga idol sa inyong paghuman, pagsubaybay sa atoang video.
Alam kong relate ka, kapatid.